Gagawin mo niya ako ka. S Sasabog yan! S Sasabog niya ako ka! Sasabog niya ko yan! Sweetheart, nag-stay na lang sana well tayo. Next time na lang, sweetheart. Uwi kasi ang mister ko bukas eh. Kung gusto mo sa susunod, kahit walang uwian, pwede. Sige. Good night. Good night. Bye Night. Epe, maluwag ang butas ang karayom na pinaglagyan mo sa amin. marami kang atraso sa akin ngayon. Alam ko, ginamit mo si Maglong Kalabaw at ang grupo niya para gantihan ako. Kinasangkapan mo si Sadyang Kapuli. Para mapagbintangal ako magnanakaw. Para makulong. Dahil sa hindi mo makuha si Lusing. Hindi na ako tuloy o ka. Patawarin mo na ako, ka. Hindi ko na ulitin hindi kita maaaring mapatawad. Dahil sa ikaw ang pumatay sa tatay ko. Ano? Ay, hindi ko naman sinasadya ang pagkamatay sa tatay mo. Baka namang oras niya nung talaga mamatay. Nagbibiro lang naman ako eh. Nakikita mo ba ito? Oh. Alam mo ba kung ano ito? Oo. Oh. Anong gagawin mo niya? ka. Sasabog yan! Uh, sasabog niya ako ka! Sasabog dito yan! Uh, Sabo niya uh, uh. <coughs> <coughs> uh, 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 uh. Isa sa mga dito ay may laman. O, ano ngayon? Ano ang gagawin mo riyan? Paglalaro uh, tayo. Ay, tikalagan muna ako para makapaglaro tayo ng mahusay. Ha? Uh? Ha? Uh? Sisindihan ko ito sa ulo mo. Ha? Uh? Maswerte ka kapag walang laman. Kung may laman na malak, at... sorry ka na lang. Tingnan mo yung ginagawa mong yan. Hindi naman patas oh. yung ginagawa mong laro natin eh. Okay, oh, karyon, tingnan mo mabuti yung sarili mo. o. Oh, para ayan, makita oh. mo. Kung malapit na sa ulo mo. O, ka. Huwag mo naman sa ulo ko. Eh, wala naman laman ito eh. Uh -huh. Marami ka pa sinasabi. Ah! Dito wala kang tsansa. Diyan meron. Mamili ka. Anong gusto mo? Ano yung hindi ko gusto. Ikaw na lang bahala. Tutal, ikaw rin na lang nasusunod eh. Tingnan naman ito. Hindi mabiro. Karyon. Oh. Oo. Oh. Kapag ito hindi pa mo muli, oh. tutuloy yun kita. Oo. Oh. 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 Ha? Oh, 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 oh. ah? Ha? Ah? Oscar! Oscar, patay mo yan! Oscar! Tingnan mo ang sarili mo. Oo, oh, nakikita ko yan! Patay mo yan! Oka! Oscar! Hindi po huh? ko, ha? Uh... Talaga Nakita maswerte ito. Pawalas, Pero hindi kita titigilan. Ha? Sabi mo mamimili ka, baka dami ngayon. Daya-daya mo naman. Ha? Uh, uh, ha? Wag kang magulo. Oh, kapag mo na ako, sinabi ko na. Ha? Huh? Huh? Uh, uh, oh, oh si, si, -sh ah, si, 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 Oh, wala nang biruan yan, ha? Siguro naman yun, patatawarin mo na ako dalawang beses niyan. Uh, talagang wala akong kasalanan. <laughs> talagang maswerte ka. Tingnan mo, pek oh. lang pala yung ginagawa mo sa akin. <laughs> talaga ikaw, palabiro ka talaga eh. Oh, bakit sinuot mo pa? Pek <laughs> nga yan. Binibiro lang naman kita eh. Pero tingnan mo, mabuti ang tinatapakan mo. Ha? Huh? Ay, totoo pala ito, Oscar! Hindi ka pala nagbibira! Papaday ah, mo pala ako! Ah, ano gagawin mo riyan? Oscar, wag ah. mo si pa! Ah. Mamamatay ako rito! Bata! Sibiru lang naman ako! Ah, Oscar, wag mo si... Patay mo rito! Ah, Pasusunod, maliligyan ako rito! Ah. Ah, ah, ah. Oscar! Sue! Sue!